Na-withdraw ko na sa wakas yung aking YouTube sahod para kay Baby Yangyang. Ayan guys, ito po yung kabuuang sahod natin sa YT po ito ha, hindi po to sa Facebook. So tawagin na lang natin sa pangalang YT. Alam nyo na yan, yung kulay pula sa kabilang stasyon. Ito guys, not to brag but to inspire other content creator, lalo na yung mga hindi pa namomonetize at saka yung mga hindi pa naranasang sumahod, yung mga nagsisimula pa lang, especially na may pera po talaga sa pagbablog. Totoo po yan. At yung channel po kasi natin is monetizing since 2018. Kaya hindi po ito yung unang pagkakataon na naranasan nating sumahod dito sa ating pagbablog. So ayan guys, kung hindi pa kayo na-monetize o malayo pa kayo sa katotohanan, malayo pa kayong makamit ang buong requirements, keep going. So ito nga po yung kabuuan ng ating nasahod guys. Naipon po ng ating mga videos ay 935.31 Hong Kong dollars. Pero ang pumasok lang po sa aking account ay 894.06 Hong Kong dollars. So meron siyang kaltas na 41.25 na Hong Kong dollars kasi wala pong tax treaty ang Pilipinas at ang Hong Kong at USA, kaya hindi po kami exempted, nagbabayad po, nakakaltasan po kami ng tax every time na sumasahod kami.